Ang paglipat sa bagong bahay ay isang mahalagang yugto sa buhay ng sinuman. Ito ay hindi lamang simpleng paglilipat ng gamit mula sa isang lugar patungo sa iba pa, kundi isang pagkakataon para sa isang bagong simula. Kasabay ng saya ng pagkakaroon ng bagong tahanan ay ang pagsasakripisyo at pagsisikap upang mapanatili itong maayos at puno ng pagmamahal. Sa paglipat, may halong emosyon. May tuwa dahil sa bagong paligid at bagong oportunidad, ngunit may lungkot din dahil sa paglisan sa mga alaala ng dating tahanan. Ngunit sa kabila ng pagbabago, mahalaga ang pagpapanatili ng samahan ng pamilya. Hindi mahalaga kung gaano kalaki o kaliit ang bahay, basta't may pagmamahal at pagkakaisa, ito ay nagiging tunay na tahanan. Ngunit bago ang paglipat o pagpasok sa bago nating mga bahay, karamihan sa atin ay ginagawa ang mga nakaugalian, pamahiin at mga ritual upang maging mas masagana ang buhay natin sa lilipatang bahay. Kaya bago mo buksan ang inyong bagong bahay, maaari mong gawin ang mga bagay na ito ayon sa pananaw at paniniwala sa feng shui upang makamit ang isang masaya, matiwasay at masaganang tahanan para sa iyong pamilya. Kaya panoorin niyo ang video na ito hanggang sa dulo upang mayroon tayong matutunan sa paksa natin ngayong araw. Kapag bago pa lamang po kayo sa ating channel, huwag po sana ninyong kalimutan na i-like, share at subscribe ito at pakiclick na rin po ng notification bell upang palagi po kayong updated sa ating mga latest gabay at pampaswerte at karagdagang kaalamang videos. Una, pumili ng isang auspicious date and time para sa araw ng pagbubukas ng inyong bagong bahay. Ang mga auspicious date at time ay ang mga araw na pinaniniwalaang swerte kapag lilipat ng bahay. Maraming naniniwala na mas mainam lumipat kapag bilog ang buwan o bagong buwan. Pinaniniwalaan na mga panahong ito ay nagdadala ng kasaganaan at positibong enerhiya sa bagong tahanan. May mga nagsasabi na mga petsang nagtatapos sa numerong 8 or 0 ay maswerte para sa paglipat. Halimbawa, ang mga petsang 8, 10, 18, 20 at 28 ng buwan ay tinuturing na magaganda para sa paglilipat sa bagong tahanan. Pangalawa, ihanda ang mga bagay na dapat dalhin at unang ipapasok mo sa unang araw ng paglipat ng bahay. Sa araw ng paglipat, pinaniniwalaang maswerte ng unang ipasok sa bahay ay ang mga religious items tulad ng santo, krus at Biblia. Maaari din kayong magdala ng prutas tulad ng pinya dahil ito rin ay sumisimbolo ng kasaganaan at kayamanan.
Magdala rin ng 1 kilo na hilaw na bigas dahil ito ay simbolo ng prosperity at abundance. Magdala rin kayo ng 250 grams ng green beans dahil ito rin ay sumisimbolo ng kayamanan. Huwag rin kalimutan ng asin. Mas mainam na magdala rin kayo ng 250 grams na rock salt at 250 grams na tuyong dahon ng laurel. Dahil ang asin at dahon ng laurel ay kilala na at epektibong nagtataboy ng kahit anumang negatibong enerhiya sa bahay. Pag mayroon na kayo ng mga sangkap na ito, ay ihalo ang bigas, green beans, asin at laurel sa isang malinis na lalagyan bago pa man pumasok sa loob ng bahay. Pangatlo, ang gabay sa aktwal na araw ng paglipat. Ito ang mga bagay na dapat mo ring gawin bago pumasok sa loob ng bahay. Unang gawin mo ay buksan ang pinto sa maswerteng petsa o araw na pinili mo. At sa pagbukas nyo ng pinto, sabihin ang mga katagang, "Salamat sa bagong simula. Naway dumaloy ang kasaganaan at kapayapaan sa amin." Ito ay isang pasasalamat at paghiling ng pagpapala para sa buong pamilya. Pangalawang gagawin bago kayo pumasok sa bahay ay pagulungin ang pinya papasok sa loob, katulad ng pagpapagulong sa isang bowling ball. Ito ay sumasagisag ng pagnanais na umunlad sa bagong yugto ng buhay. Pagkatapos itong pagulungin ay kunin ang pinya at huwag itong hiwain o kainin. Mainam na ilagay ito sa paanan ng isang puno upang panatilihin ang swerte imbis na itapon sa basurahan. Pagkatapos, pagkapasok sa loob ng bahay ay iwisik ang pinaghalong bigas, green beans, dahon ng laurel at asin sa loob ng bahay. Manatiling nakaharap at huwag munang umikot-ikot. Dahan-dahang lumingon simula sa iyong kanan at magwisik ng mga pinaghalong sangkap ng bigas, laurel, green beans at asin sa bawat sulok ng iyong bahay. Mapasala man sa mga kwarto, kusina at pati na rin sa banyo at iba pa. Pagkatapos mong maikot ang buong bahay, bumalik po kayo sa inyong main door at kumuha ng pinaghalong sangkap at ibuhos ito sa labas ng bahay upang ipahiwatig ang katapusan ng ritual. Sumisimbolo rin ito ng pag-alis ng mga negatibong enerhiya sa labas ng iyong bagong bahay. At panghuli, lumabas ka sa inyong bahay at isarado ang inyong pintuan. Bumalik muli matapos ang 2 oras para buksan muli ang pinto. Dahil ito ang kukumpleto ng ritual na iyong sinasagawa.
Paalala lamang po, ang mga interpretasyong ito ay base lamang sa mga paniniwala at nakaugalian ayon sa Feng Shui. Ang mga pamahiin at paniniwalang batay sa Feng Shui na tinatalakay sa videong ito ay bahagi ng kultura at tradisyon ng maraming tao. Ang mga ito ay hindi batay sa siyentipikong ebidensya, kundi sa paniniwala at kaugalian na ipinasa mula sa henerasyon hanggang henerasyon. Walang garantiya na ang pagsunod sa mga ritual o paniniwalang ito ay magdudulot ng swerte, kasaganaan o iba pang positibong resulta. Ang tagumpay at kasiyahan sa buhay ay nakasalalay pa rin sa sipag, tiyaga at tamang pagpapasya. Sabayan palagi ng panalangin at pananalig sa Poong Maykapal upang maging mas masagana ang buhay at bagong yugto sa lilipatang bahay. God bless po sa ating lahat at see you again sa ating next gabay pampaswerte at karagdagang kaalamang videos.